Ivana, Mona dismayado sa mga di nagsauli ng pera sa street prank. Puno ng pagkadismaya ang naramdaman ng magkapatid na Ivana Alawi at Mona Alawi sa random na mga taong tinesting nila para sa kanilang street prank. Sa latest YouTube vlog ng kapamilya actress vlogger, muli silang gumawa ng social experiment kung saan kapag may nagbalik ng perang nahulog ng kanilang accomplice, ay gagawin nilang times 50 ang halaga ng matatanggap ng nagsauling tao. Sa unang try pa lang nina Ivana at Mona ay failed agad dahil sa hindi pagsauli ng dalawang lalaki ng halagang 1,000 sa kanilang babaeng accomplice. Ito kasi first time kong sumama tapos nakakasad kasi. I didn't see the intention na gusto niyang ibalik yung pera. Kasi malapit-lapit pa si ate sa kanya at hinintay niyang makalayo-layo bago niya damputin. Saad ni Mona. Dagdag naman ni Ivana, hindi kasi natin alam yung pinagdaraanan ng bawat tao. Baka may matinding pangangailangan. That's life. That's reality. Dahil nga sunod-sunod na failed ang mga tinesting nilang tao at piniling wag ibalik ang 1,000 pesos, nagdesisyon silang babaan at gawing 500 pesos ang kanilang hinuhulog na pera. Sinabi rin ni Ivana na hindi na nila sinusubukan pang kunin ang nalaglag na pera sa mga pumulot at hinahayaan na lang nila ito para makatulong na rin. Nagtagumpay naman sila dahil sa mga sinubukan nila ay may mga mabubuting puso na nagsauli ng pera at nabigyan nila ng 25,000. Sobrang na-touch ako and anticipating na ibalik nila dahil iba pa rin yung mabibigyan mo sila, matutulungan mo sila. Yun talaga ang gusto ko, saad ng bunsong kapatid ni Ivana. Maging ang actress ay nag-enjoy at inakalang magiging failed na lahat ng kanilang sinubukan. Kasi never akong nagkaroon ng maraming failed attempts. Usually puro success siya pero that's life, say pa ni Ivana. Kung bago ka pa lang sa aking channel, pakipindot naman ang subscribe button at pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong video. Salamat at hanggang sa muli. Adios!